May mga lalaki na hindi sumisigaw ng kapangyarihan, pero ramdam mo agad. May ilang lalaki na pagkapasok pa lang sa isang lugar, ipinapakita agad kung sino sila. Pero may iba namang hindi kailangan magsalita at kahit ganoon, parang humihinto ang paligid. Sanay ang mundo na humanga sa mga titulo, hari, presidente, C E O o sino mang may posteng nakasabit sa pangalan nila para tawaging makapangyarihan. Pero masakit ang katotohanan. Karamihan sa mga koronang iyan, mura lang ang pagkaimbento. Binuo sa politika, diskarte o tsamba. At hindi nakaupo sa trono ang totoong lakas. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi kailangan ipakita. Makikita mo ito sa taong iginagalang kahit hindi humihiling. Sa taong hindi namimilit sundin pero sinusundan pa rin. Iyan ang Sigma. Siya ang tipo ng lalaki na namumuno hindi dahil binigyan siya ng mundo ng go signal, kundi dahil hindi niya iyon hinihingi. Ang mga maingay na lalaki gustong magmukhang hari. Ang tahimik, sila ang may likas na bigat na hindi kailangan patunayan. Ang Sigma ang nagpapaalala na hindi galing sa titulo ang autoridad. Nanggagaling ito sa karakter, presensya at disiplina na hindi botohan o pabor ang pinagmumulan. Narito ang kabalintunaan. Namumuno siya nang hindi siya nagpapakitang namumuno at sa kabila nito, parang hindi siya kayang hawakan ng mundong adik sa validation. Una, hindi siya umaasa sa pahintulot para mabuhay. Karamihan sa mga lalaki parang nanghihiram lang ng espasyo sa sarili nilang pagkatao. Pumasok sa silid, nakayuko, iwas tingin, maingat sa bawat galaw, parang kailangan nila ng tahimik na approve mula sa lahat bago huminga ng normal. Para silang umuupa ng buhay, nakasandal sa salita ng mga taong hindi naman mahalaga. Bawat hakbang nila parang pakiusap, bawat salita parang aplikasyon para matanggap, at gaya ng mga nangungupahan, alam nilang pwede silang patalsikin kapag hindi sila sumunod sa hindi nakikitang patakaran ng lipunan. Pero ang Sigma, hindi siya naglalaro ng ganyang laro, hindi siya naghihintay ng permiso, hindi siya kumakatok para magtanong kung pwede ba siyang pumasok. Tahimik niyang binubuksan ang pintuan at naglalakad papasok na parang may sariling bigat na nagsasabing, "Narito ako dahil pinili kong narito." Iyon ang malaking pagkakaiba. Ang pagkatao niya hindi pawis na pinagtatalunan, sarili niya itong pagmamay-ari, at nararamdaman ito ng lahat kapag pumasok siya. Kaya kakaiba ang dating niya. Hindi siya nanliligaw ng atensyon, kaya mas lalong nakakakuha ng atensyon. Hindi siya nagpapakitang gilas, kaya mas totoo ang kanyang presensya.
Ang lalaki na hindi nangangailangan ng permiso ay nagiging untouchable dahil wala kang pwedeng bawiin sa kanya na hindi niya hiniling. Iyan ang dahilan kung bakit siya delikado. Iyan ang dahilan kung bakit siya nakakaakit. At iyan ang dahilan kung bakit lihim siyang kinaiinggitan ng mundo kahit tinatawag nila siyang suplado, arogante o iba. Hindi iyon mga insulto. Iyon ay pag-amin na hindi nila siya kayang kontrolin. Karamihan ng lalaki mamamatay ng hindi ito nauunawaan. Mamatay na humihintay ng pag-apruba bago gumalaw, umaasang may magkokoronang karapat-dapat sa kanila. Pero ang Sigma? Matagal na niyang kinoronahan ang sarili noong araw na tumigil siyang maghintay. Iyan ang unang matinding aral, ang umaasa sa permiso, nabubulok. Ang tumatanggi dito, nabubuhay ng malaya. Ang korona ay inuupahan, ang kaharian ay itinatayo, dalawa, habang ang iba nag-aagawan sa mga titulo, siya tahimik na nagtatayo. Maraming lalaki ang nahuhumaling sa pagkakaroon ng titulo, ranggo, upgrades, recognition, lahat ng makintab sa papel. Iniisip nila na ang suot na korona ay simbolo ng bigat. Pero ang korona ay palamuti lang, isang bagay na pwede kunin, isang simbolo ng sistemang hindi mo pagmamay-ari. Ang kaharian, iba. Ito ay gawa sa dugo, pawis, oras, at disiplina, hindi sa boto o pabor. Ito ang alam ng Sigma. Kaya hindi siya pumipila para tawaging boss. Habang ang iba nakaluhod naghihintay na tawagan silang leader, ang Sigma nasa lupa, maruming kamay, nagtatayo ng pundasyon na hindi kayang gawin ng mga umaasa sa titulo. Hindi siya interesado sa dekorasyon, interesado siya sa istrukturang hindi bumabagsak dahil sino mang humahabol sa korona, humahabol sa validasyon ng ibang tao. Ang korona ay laro ng ibang tao, ang kaharian ay laro niya. At kapag natayo mo ang kaharian mo, dala nito ang fingerprints mo habang buhay. Ang bigat niya ay galing sa presensya, hindi sa posisyon. Ang Sigma hindi kailangan ng papakilalang titulo, hindi niya kailangan ng nameplate o badge. Ang lakas niya nanggagaling sa mismong pagkatao. Habang ang iba sumisigaw para mapansin, siya kayang patahimikin ang buong silid sa simpleng pagpasok. Hindi ito pekeng kumpiyansa, hindi ito display, ito ay presensyang hindi kayang kopyahin. May mga lalaking mukhang matatag pero halatang pilit, mga kilos nila puno ng paghingi ng approval. Ang Sigma hindi kailanman nangangailangan noon, kaya kusang lumulubog ang tensyon kapag naroon siya. Hindi niya ginagampanan ang pagiging makapangyarihan. Talagang ganoon siya. Apat, hindi siya nagpapasakop sa mga trono ng lipunan. Ang lipunan gustong magbuo ng hierarchy sa kahit saan.
Opisina, komunidad, grupo, politika. May sarili itong mga trono na pansamantala, mga pinunong nakasandal sa ego at pansamantalang power. Marami ang yumuyuko sa kanila, umaasa ng pabor. Pero ang Sigma, hindi. Hindi siya lumuluhod sa kahit sinong self-proclaimed ruler. Alam niyang ang mga tronong iyon guguho kapag na-expose ang totoo nilang laman. Kaya hindi siya nakikibagay sa palasyo ng ibang tao. Gumagawa siya ng sarili niyang teritoryo at doon siya tunay na soberano. Ang taong tumatangging lumuhod, hindi mo na muling mapamunuan. Panglima, kinatatakutan siya dahil wala siyang presyong katumbas. Ang mundo naniniwalang lahat ay nabibili. Pera, komportable, koneksyon, seguridad. Para sa karamihan, totoo yan. Pero ang Sigma walang presyo. Hindi siya naaakit sa suhol, pampalubag o pangako. At iyan ang dahilan kung bakit siya nakakatakot para sa mga gustong mangontrol. Kung hindi siya mabili, hindi siya pagmamay-ari. Kung hindi siya pagmamay-ari, hindi mo siya mababasa. At kung hindi mo siya mabasa, natatakot ka. Ang takot na iyon, kalaunan, nagiging respeto. Dahil sa kaibuturan, hinahangaan ng tao ang sino mang kayang tumanggi sa anumang deal para hindi mawala ang sarili. six. Hindi siya naghahari sa iba, sarili niya ang kanyang kaharian. Ang alpha naghahanap ng dominasyon. Ang beta naghahanap ng leader na susundan. Ang sigma, wala sa dalawang laro. Ang tunay na larangan niya ay nasa loob. Ang kalaban niya ay sarili niya. Ang koronang gusto niya ay self-control. Hindi niya gustong kontrolin ang mundo. Ginugusto niyang kontrolin ang sarili, ang impulse, ang disiplina, ang gutom, ang kadiliman. Ang taong kaya ang sarili niya. Lagi itong mas tatagal kaysa sa taong kaya lang ang iba. Guguho ang mga imperyo. Ang self-mastery, hindi. Pito. Hindi siya manlalaro ng laro, kaya siya ang may-ari nito. Ang ladder ng hierarchy, walang katapusan. Promotions, status, approval, lahat hinahabol ng maraming tao hanggang tumanda. Pero ang Sigma lumalakad sa labas ng arena na iyon. Hindi siya naglalaro, kaya hindi siya matatalo. Hindi siya nangangailangan ng patakaran nila, kaya hindi siya naaapektuhan. Habang ang karamihan nag-aagawan sa loob ng hawla, siya abala na sa pagbuo ng sarili niyang mundo. Ang hindi paglalaro ang nagbigay sa kanya ng tunay na edge. At sa huli, siya ang may hawak ng board.
Eight. Hindi niya ipinagsisigawan ang kapangyarihan, nararamdaman ito. Ang mahihina umaasta, nag-a-announce, nagpapakitang gilas, nagpapanggap na malaki, ang Sigma hindi kailanman. Tahimik ang kanyang lakas, parang unos na paparating, tiwala, steady, hindi kailangang ipagsigawan, walang ingay, pero malakas ang dating. Kaya siya sinusundan ng mga tao kahit hindi niya hinihingi. Hindi dahil nagre-recruit siya, kundi dahil hindi nila mapigilang ma-attract sa kanyang bigat. Hindi niya kailangan bentahan, hindi niya kailangan mamulitika. Sapat ang mismong presensya niya. Siyam, hindi niya kailangan ng trono dahil siya mismo ang trono. Ang tunay na Sigma hindi nauupo sa trono, siya mismo ang haligi. Ang presensya niya ang basehan kung saan nakatayo ang iba. Ang autoridad niya hindi dekorasyon kundi pundasyon. Masisira ang trono, mawawala ang mga simbolo, pero ang taong naging estruktura hindi mo matitinag. Kahit hindi niya gustong mamuno, sinusundan pa rin siya. Kahit hindi siya humihiling, nagbibigay pa rin ang tao ng respeto. Dahil may ilang tao na pinuno hindi dahil sa titulo, kundi dahil sa bigat nila. Sampu. Ang korona niya ay gawa sa pamana, hindi ginto. Ang mga koronang ginto, kumikinang pero kumukupas. Pinapasa-pasa sa mga naghahangad. Ang Sigma hindi naghahabol sa palamuting iyan. Ang korona niya ay ginagawa sa pamana, sa epekto ng presensya niya, sa mga pagpiling nagdulot ng pagbabago, sa disiplina niyang nagtanim ng mga resulta na mas tumatagal kaysa sa katawan ng tao. Ito ang tanging koronang hindi mananakaw. Ito ang nagtatagal lampas sa panahon. Ito ang koronang inukit ng karakter, hindi ng dekorasyon. Hindi kailangan ng Sigma ng korona mula sa mundo dahil matagal na siyang may sariling trono sa kaluluwa niya. Hindi niya suot ang autoridad niya. Siya mismo ang autoridad. Ang hari na walang korona, hindi mo kayang agawan. At siya ang pinakamatagal na namumuno, hindi dahil tinawag mo siyang hari, kundi dahil hindi mo mapigilang tratuhin siya bilang hari.